Biglang napahawak si Marian ng kanyang dibdib, nang tila akma umanong lumapit ang lalaki dito. At nang hindi na nakapagpigil si Marian, sinabihan na niya ang lalaki na, "Kuya, kanina ka pa," komento ng netizens. "Kulang na lang kasi isubsob ni Kuya, mukha niya haha, kahit pa sinong bumulong o tumawag sa kanya, kahit sinong babae maiinis, read Marian's lips, sabi niya kanina pa siya, so ibig sabihin di lang yan yung first na ginawa niya." Mahahalata kasi na parang sinasadya ng lalaki na isubsob ang mukha sa dibdib ni Marian Rivera para makita nito ng malapitan. Kasama ni Marian ang kanyang asawa na si Dingdong Dantes, pero hindi nito napapansin ang ginagawa ng lalaki sa kanyang asawa.
At kung bago ka sa channel ko, pakipindot naman ang subscribe pati na rin ang bell icon para lagi kang updated sa mga bago kong video. Salamat sa panonood.